Tagay mo, pre. Tapos na ako, pre.
What?
Wala tayong pulutan, pre. Dumayo ka dito. Hindi ka man lang nagdala ng pulutan, pre.
Oh no!
Ikaw naman, pre. Alam ko naman na maraming mapulutan dito sa inyo, pre. Kaya pumunta ako dito, pre. Pautang ako, pre.
What?
Magkano, pre? ten thousand, pre.
What?
Ito. Salamat, pre. Babayaran ko to pagka makautang ko sa'yo ng twenty thousand, pre. Ano? Uutang ka lang ng pangbayad mo sa akin, pre.
Oh no!
Di, kung pinautangan kita ng twenty thousand, di, bayad mo sa akin ng ten thousand, di may ten thousand ka na naman utang.
Oh my God.